Huwag mong sabihing wala ka ng oras, meron ka. Mali lang ang priority mo. Kasi ang oras, pare-pareho tayo, twenty-four hours. Pero kung paano mo ginagamit ang bawat minuto, yun ang nagiging problema. Maraming nagsasabing busy sila, pero buong gabi nasa phone. Maraming gustong magbago, pero inuuna ang bagay na nagbibigay ng comfort kaysa ng progress. Ang totoo, hindi ka nauubusan ng oras, nauubusan ka ng disiplina. And kapag hindi mo tinama ang priorities mo, kahit ilang taon pa ang dumaan, pareho ka pa ring nagrereklamo. Kung importante sa iyo ang pangarap mo, bigyan mo ng oras. Kung mahalaga sa iyo ang sarili mo, mag invest ka ng effort. Tandaan mo, ang success hindi hinihintay, pinaglalaan ng oras. At kapag natutunan mong ilagay ang energy mo sa tamang bagay, magugulat ka kung gaano pala kadaming oras ang meron ka talaga.